Patuloy na iligal na nagsasagawa ng operasyon na dyan sa nasabing compound, Kaparina.
Oo, at ano ha, napakaganda ng mga pinunto po ng ating executive Sister Eleanor Cardona, no? At uh, ito ang laban ng Kingdom of Jesus Christ ay hindi lamang para sa atin, kundi itong buong bansa na na pinamumuna, pinamumunuan nga ng isang uh, bangag na presidente. At uh, sa pagpapatuloy natin, Partner Almar, naririyan pa rin si Sir Nick at si Boss Dada.
Ayun, nako, eh, inspiring yung mga binitawan ni uh, Sister Nori at talaga namang very emotional dahil we are in the brink of uh, being attacked again. Uh, every day naman inaatake tayo ng mga ito pero mukhang ngayon yung uh, isa sa mga pinakamatindi kasi nandito na po kanina lang nakapag-post tayo sa ating uh, social media ng video footage ng mga SWAT na papasok dito ngayon. Walang makita. Naka-shades, naka-maskara, naka-helmet, hindi makita yung mga nameplates, all black. Itsura pa lang ng mga yan, nakakatakot na. Kaya nga ang tanong ko, sino po ang kakarnihin ninyo dito sa loob?
Oo.
Sino po ang uh, ano ninyo, kakatayin ninyo sa loob? In full battle gear, wala pong mga baril yung mga tao rito. Uh, sa sixteen days na nandito kayo, alam nyo naman po siguro kung ano lang ang ginagawa ng mga taga rito. Magdasal, kada tatlong oras, maya-maya, kumanta, magbantay lang, samahan lang kayo sa mga pagbabantay ninyo. Uh, ginagawa yung mga tungkulin nila, maglinis, uh, manalangin, lahat. At uh, nandito pa nga tayo ngayon sa selebrasyon nila. Isang linggo ito, meron pong mga nagaganap dito ng mga sports fest. Kagabi po, natapos po yung ano, natapos po yung uh, uh, yung kanilang musicals, yung uh, competition sa uh, pagkanta, sa orkestra, sa choir, yung pong uh, ano, yung pong uh, solo competition nila ng uh, pag-awit. Kahapon po naganap yun ng matiwasay. Maaayos po ang mga tao rito sa kabila ng uh, mga presensya ninyo ay nandito para ipagpatuloy pa rin yung kanilang tradisyon na pagse-celebrate ng uh, thirty, kanilang ika thirty-ninth year ng uh, ano, uh, Day of the Passover.
Yes.
So, hindi natin alam bakit ngayong araw po magtatapos po final itong uh, pag-celebrate uh, na ito. Pero eto, nandito yung mga polis. Ano po ba ang threat na nakikita nyo dito sa loob? Bakit po kailangan po ninyong magdala po rito ng mga SWAT, ng S A F, ng in full battle?
So ayan po mga kababayan, ano? Nag-formation ang mga pulis dito po sa grounds ng uh, K O J C, no? Libo-libo po ito ng mga pulis. Hindi po po kasama yung mga pulis sa labas. Wala po ibang sandata ang K O J C kundi mga dalangin kumpara po mga kababayan sa kanilang daladala ng mga baril. Kaya pagpapatuloy po ang gagawin namin ng mga pag-awit at mga dalangin mga kababayan habang Kung magsasagawa ba o matutuloy ba yung operasyon ng mga libo po mga kababayan. Sana mahipo ang uh, puso ng uh, mga pulis na kung meron na silang uh, marahas na balak gawin ay hindi po nila gawin dahil kami po ay mga inosente, wala po kaming kalaban-laban, wala po kaming mga sandata. Ang aming pong dala ay mga dalangin lamang po. At ang pagtangis na sana ay umalis na ang Philippine National Police sa amin pong mahal na compound.
Magdadalawang taon ako sa September seventeen, two years ako. Two years na yung akin. Nanatake ako sa puso.
Kalma lang, Sir Nick. Eh, ganun talaga ako din. Ako man.
Wala ako dyan, eh, wala ako dyan.
Ah,
Wala ako dyan. Pero, dama ko parang nandiyan dyan din ako eh. Parang nandiyan dyan ako. Nakikita ko. I'm sorry. Bata pa ako.
Okay pa naman ha.
Sa totoo lang, Boss Dada, sinugod ko rin, sino, na, nag, nag, nag ano ko, ah, tunaya ko rin ang buhay ko. seventy-three years old na ako, estudyante pa lang ako, tinaya ko ng buhay ko sa kalye. Lalo-lalo na sa mga pabrika, sa mga picket lines. Ito, yung kanta ng, yung awitin ng ano, ng K O J C, hindi kami bayaran. Ang aming dugo ay mahigit pa sa kumikinang na ginto. Alam mo, seventy-three years old na ako. Maraming attempt. Buhay ang Gokongwei. Kung gaano lang ako gustong bayaran ang Gokongwei family. Pero, hindi tayo nagtukso.
Kaya, pasensya na kayo. Pasensya na.
Kaya ako din, hindi ko din alam talaga kung ano sasabihin ko. Ako din, ano, talagang, ano, ah, medyo talagang emotional tayo ngayon dito kasi, ah, uh, alam nyo, fr- frozen, frozen yung assets ng Kingdom of Jesus Christ.
Hindi ko matanggap eh. Yeah.
Nagtutulong-tulong na lang po yung mga tao rito, yung mga members para may makain yung mga tao rito.
Imagine,
Gusto nilang,
imagine yung kabataan, yung kabataan, yung karapatan nila sa edukasyon. Ha? Yung kabataan, yung, yung, yung karapatan ng mga manggagawa sa K J S C, sa kanilang kabuhayan, yung mga manggagawa sa, sa agricultural sector ng ano, ng K O J C na nagtatanim, et cetera. Pinapatay mo yung kanilang kabuhayan.
buti sana, Sir Nick, buti sana kung patas ang laban eh. May baril sila sana, may baril din tayo, kaya lang wala eh.
Hindi nga.
Meron lang tayo, pananampalataya at saka, ano eh, tsaka,
Eh, ako, hindi ako nag, hindi ako nag-invoke, hindi ako nag-encourage na humawak ng baril. Dahil kasi, alam mo, um, uh, Boss Dada, bata pa ako, estudyante pa ako, tsaka nung nag ako'y naging leader manggagawa, nakita ko yung repression.
Mhm.
Ang N P A, ini-invite ako na mag- mag-armas na. Sabi ko, bakit ako mag-aarmas?
um,
Meron akong karapatan na mag-organisa at ilaban ito sa mapayapang pamamaraan. Kaya nga nag-uunion ako eh. At ayokong magkaroon ng, ayokong humawak ng baril eh. Ngayon, nakaka- nakaka-frustrate. After several years, for fifty years, or fifty-five years na to the, ano, uh, to be exact, maraming namatay, maraming ano, sa pakikibaka pang ano, armadong pakikibaka. Nasaan ang Communist Party of the Philippines? Ngayon, nakikipag-ugnayan pa, nakikipag-ututan dila pa sa gobyerno under the pretext ng uh, peace negotiation. Bakit? Para palakasin huli ang kanilang hanay na ginurgur na ng ninety percent na ng uh, lakas ng C P P and N P A na wala na dahil sa effort ng L T L, uh, L T F L C A C na mismo si, si uh, Pastor Quiboloy tsaka ito si uh, uh, President Digong ang nagtiyaga buhay at kamatayan, inorganisa ang grupong ito para maibsan man lamang ang problema ng gobyerno laban sa C P P, N P A, N D F.